Hello guys, uh, good day kung saan man nang makakapanood nito, sa buong Pilipinas man o sa ibang bansa. So, iba-ibang pagbati. So, hello, hello, hello. Ayan. So, nandito ako ngayon sa aming uh, isang portion na talungan. So, sinama ko yung aking uh, kasama. Dadalawin namin yung mga mamimitas. Then, uh, observe na rin ako kung mga gaano bang status ng mga bunga, kung kinakailangan agapan, para makita ko yung mga damage, mga percentage ng damage sa good. Kaya pupunta ako ngayon sa isang pamangkin ko na harvester. Tinitingnan ko yung kanyang pinipilian. So, sinisilip ko muna yung mga bunga-bunga nila. Kasi ang dami kong nakitang mga sira eh. So, nagpitas-pitas din ako para makita ko yung good and uh, bad. So, meron kasing class A, class B. So, ayan, uh, harvest. Iiwan muna yung mga defective. Then, uh, babalikan. So, sa puntong ito, ay uh, pinapaliwanag ko dun sa bata kung alin lang yung kanyang dapat na pitasin, yung stages, tsaka yung sizes. So yan kasi, pinakita ko lang yung may sira na hindi dapat iwanan sa area. So ang sabi ko sa kanya ay, pagkatapos ng harvesting, total iba naman yung magsosort, balikan lahat ng mga nalaglag sa lupa na may mga insect bites and uh, mga damage, sako, para maalis sa area, para hindi na makapag-infest uh, pa sa mga ibang bunga ng talong. So itong isang portion na ito ng talungan ay naunang natanim, experimental plant namin. Kita nyo naman siguro sa ibang video ko sa nauna noon na sinubukan lang na magtanim kami nung dry season. So, sinuportahan siya nung aming pandilig. So ito, yung mga defective na may sira talaga, eh, talagang pinakita ko para maiwasan. Inagis ko muna doon sa may clean area, sa clear area. Then pagka mamaya, pag kinolekta lahat ng may defect, kukunin at isasako, itatapon o ibabaon sa isang area sa malayo.
So yung medyo napilian na actually, yan ang tinatawag na primary ano lang. Ayan. So kung hindi ka magaling, malulusutan ka ng mga borers. Pinapakita ko yung kagat ng insekto na parang karayom lang ang entry. Pero sa loob, yan yung larvae na pinapakita ko. Yan ang malakas manira ng mga talong natin. Kaya, ayan, pagka mga ilang araw napabayaan mo, bulok na agad yun. Kung hindi maliwanag ang iyong mata sa paghahanap, pagpili ng uh, pipitasin, ay malulusutan ka talaga. Yan ito, ginala ko na para makita ko yung kung gaano kalaki ang area na naapektuhan ng mga borers, yung mga undersize pa. So, siguro mga two to three days bago ma-harvest. Pinapakita ko lang yung mga sizes. So, ito yung unang batch na tanim namin na yung pamangkin ko ang may tanim. So, approaching tayo. Punta tayo dito sa ng mga napitas na. Ayan. Pinakuha yung namili ako ng dalawang sample ng mga good. Ayan. So, kung talagang uh, tutuusin nga, sa daming tambak na ito, kahit one hundred kilos, eh, maka makakuha tayo. Kaya lang, affected, infested na rin ng mga uod. So, ito yung mga sorter, nagso-sort. So, sinusort nila sa three groups. Yun ang tinatawag na good, better, best. <laughs> Then, sa bawat bundle namin, ten kilos. Ayan ang packing. So, yun guys.